Dali na ba? Oji! Yan. Very good. Come here na. You want to lay down? Ay, shush! Inaantok ka? You want to sleep? You want to sleep na? Oh, busog ka? So, nagkita kayo ni Carla sa labas? Did you meet Carla outside? Ha? No? You didn't meet si Carla? Ay, always failed. Jadi, what you gonna do? Sleep na lang kaw? Ha? Oji? Ano? Ha, Oji? Dati, Ji ba, yung baby ka pa, Ji, ang puti-puti mo, Ji. Ngayon, ang itim-itim mo na kasi gala ka eh. Lagi kang nasa labas eh. Lagi kang nasa initan. Eh ngayon, tingnan mo, tingnan mo, oh, ang itim na ng mukha mo. Sunburn ka na. Dati, ang puti-puti mo. Ngayon, wala na, sunog na. Itim na ng mukha mo, Ji, oh. Look at the camera, oh, Ji. Na, see? Oh, di ba ang itim mo na, Ji? Sunburn na yan. Ipa-ano na lang kita. Ipa-beauty skin. <laughs> Paglutathione na lang kita, Oji, para pumuti na yung mukha mo. Tingnan mo, ang itim ng mukha mo, oh. Na sunburn na, sunog na sa kakabilad ng araw. Ano, Ji? Sige na, mag-relax ka muna. Mamaya gagala ka na naman eh. Ay, nako, yung buhay mo, Oji. Ganyan lang yung buhay mo, matulog, kumain, gumala, magpupo. Oh, yan lang yung life mo, Oji. Ang sarap ng buhay. Sana all, sana all. Na.